Walong tao ang nasaktan sa isang roadside ambush sa New Taipei City itong nakaraang linggo. Ayon sa pulis, ang mga nasaktan ay miyembro ng isang club na may koneksyon sa isang car remodeling shop sa Bade City sa Taoyuan County. Noong araw na yon, may 20 tao ang sumakay sa 10 scooters papuntang Yangminshan National Park. Habang sila ay padaan sa Xinzhuang, may isang lalaking naghagis ng mga flare sa bikers at may mga kotseng biglang bumangga sa mga ito. Pagtapos ay may mga lalaking nag-asulto sa mga bikers gamit ang karit at baras na bakal. Nagtangkang tumakas ang ibang mga bikers pero hinabol sila ng mga lalaki. Maraming saksi ang nag-akalang pag-shoot ng isang pelikula ang kanilang napanood. Ayon sa pulis, karamihan ng sugat at pinsala ay nasa likod ng braso ng mga biktima at hindi sila mawawalan ng buhay dahil dito. Ayon naman sa isa sa mga biktima, hindi nila nakilala ang kanilang mga attacker at hindi nila alam kung bakit ito nangyari sa kanila. Matapos ang kanilang investigasyon, naniniwala ang pulis na ang mga bikers ay naasulto dahil sa isang traffic argument at ito ay hindi isang random attack.